Balin iti amin nga marsua tallo persona sintay pagbibiyagan. Umuna nga pinarsuana iti langit, maikadua nga pinarsuana so daytoy nga daga, maikatalo nga pinarsuana ti umuna nga tao ti daytoy nga lubong, Diyos Espiritu Santo Ama Adan. Inamagdayaw iti pinarsua ni Ama Adan, Diyos Espiritu Santa Ina Eva. Inamagdayaw iti divino personal iti Diyos Ama, Ama Martiniano Managilod Damagan Talusig. Inamagdayaw iti divino personal ti Diyos Anak, Inay Maria Conchita Santiago Ilagan. Namagdayaw kadagiti muna nga trumpeta, maestro, maestra iti Promised Land. Namagdayaw Promised Land ken Motherland. Namagdayaw kadakayo kakabsat a padak nga agadal ti daytoy nga sursuro. No kasano panangisalakan daytoy nga bagi ken patay para iti biyag agnanayon.
Kagunatan tayo itong sagita kayo.
Inamagdayaw iti dua nga ayat nga naggapuanak, Narciso Rosita ti amak, Rosita Narciso ti inak, ket siak ti bungada.
Malaki. Magkatang dalangan.
Narciso Mili ti daytoy nga sursuro nga daan dagos ditoy Motherland, Second Jerusalem, Barangay San Manuel, Naguilian, Isabela, Cagayan Valley, Region 2, Philippines. Nayat nga lawag tay amin kakabsat ti aldaw iti Domingo, aldaw iti Ama, kakabsat. Magandang liwanag po sa mga nanonood sa Facebook, YouTube. At maraming salamat po sa pakikiisa nyo sa aming programang Kapaliwanagan ng iisang Diyos na siyang may lumikha ng tatlong persona na siya nating kinabubuhayan. Mga kapatid, ito po ay paulit-ulit namin sinasalita, sinasabi na tayo ay nabubuhay sa isang Diyos na siyang lumikha ng tatlong persona. Ito kasi mga kapatid, ito ay hindi po sinabi ng mga relihiyon o naisulat dyan sa aklat na tayo ay nabubuhay sa tatlong persona na nilikha, sa isang Diyos na lumikha ng tatlong persona na siya nating kinabubuhayan, mga kapatid. Kasi ang alam lang natin, mga kapatid, nabubuhay lang tayo sa paghahanap ng pera at ibibili ng grasya na makakain. Mga kapatid, sa katuruang ito, pinapaliwanag po niya kung saan tayo nabubuhay. Nabubuhay po tayo sa kapangyarihan ng Diyos, mga kapatid. Pero balikan po natin, no, yung nakaraan, no? Kasi noon po, nung narito pa si Ama Adan sa kalupaan, ay wala hong nagpapagod.
Wala hong nagsasaing, wala hong nagugutom. Noon pong narito sa kalupaan si Ama Adan. Ito po yung sinasabi nilang ano na sinasabing paraiso, no? Pero ayon sa aklat, lalo-lalo sa iyo, Brother Antonio Root, sinabi mo na ang aming pangangaral, o itong inaaral namin ay wala sa kaanuhan ng libro Biblia. Totoo nga wala dyan sa libro Biblia, pero ito ay hindi namin lang ginawa, hindi namin gawa-gawa ito, o kaya napulot lang dyan sa kalsada. Ito ay pinagkaloob sa amin ni Ama Martiniano na siya ito ay kumatawan ng langit. No? Nagpersonal, personal ng langit. Kasi ang langit ay hindi nagsasalita. At si Inay Maria Conchita Santiago Ilagan ay personal ng lupa, no? Itong inang lupa. Kasi ang lupa ay hindi rin nagsasalita. Ito ang magpatunay na si Adan at Eva ay hindi nagkasala. At si Adan at Eva <clears throat> ay hindi ordinaryong tao. No? Si Adan ay nilikha ng Diyos. Si Eva ay nilikha ni Adan. Hindi nanggaling sa tadyang ng isang lalaki ang si Ina Eva. Ito sila yung unang taong nagpamilya dito sa kalupaan. Paano sila nagkasala sa Diyos? Ano ang naging kasalanan nila sa Diyos? Kaya sinabi mo na pinalaya sila sa paraiso kasi nagkasala sila sa Diyos. Yan mga kapatid ay hindi po ninyo mapatunayan. Binasa nyo lang ang aklat na libro na yan, pinatunayan na ninyo na siya ang katotohanan. Oh. Itong inaaral namin, ito ay personal mismo ni Ama Martiniano na siya ang pinagkalooban ng Diyos na ituro o iwaragawag na nga adda iti Diyos nga man nakabalin ken at si Adan at Eva ay hindi nagkasala. Ito kasi ang pinaninindigan ng aklat na yan eh, na nagkasala ang ating pinanggalingan sa Diyos. No? Pero dito sa katuruang ito, ito ay inaabogadauhan niya, no? Abogado, yung, ito.
Pinapatunayan
Pinapatunayan ng katuruang ito na hindi nagkasala si Adan at Eva.
na hindi nagkasala si Adan.
Kasi pag hindi natin nakilala si Ama Adan, ay hindi rin natin makilala ang Diyos.
Dapat sa
Yung tanong ko lang sa iyo na sinabi ko, tinanong ko sa iyo, kilala mo ba sino yung Diyos Ama na nagtago kay Hesus Kristo? Kilala mo ba yung Diyos Ama? So hindi mo nasagot eh. Mahirap sagutin yung tanong mo, sabi mo sa akin. Doon pa lang sa tanong ko kung sino yung Diyos Ama, kilala mo ba? So hindi mo nasagot. Nung sinabi ko na yung buhay mo, paano kung yung sasabihin ko sa iyo na yung buhay mo ay siya yung Diyos Ama? Ibig mong sabihin si Antonio Ruot ay isang Diyos? Yung buhay mo ang sinabi ko, yan ay nanggaling sa Diyos Ama. Oh. Pero ano ang ipinag-ano mo? Sabi mo, itong mga aral namin ay parang imbento lamang, no? Hindi naka, ano, parang walang ka-relation, ka ano sa aklat.
Hindi nakapapel. Hindi nakapapel.
Totoo, walang kaano yan sa aklat. Kasi kahit buklatin mo yung aklat na yan, hindi niya mapatunayan yung Diyos na salita. Kasi ang Diyos ninyo na sinasabi ninyo at ipinagsasapilitan na Diyos ay ipinanganak si Jesucristo. Yung tinanong ko na naman sa iyo, kung Diyos si Jesucristo, ano ang kanyang nilikha? Ni isa wala kang nasabi. Sinabi mo, marami silang nilikha ng kanyang ama. Oh.
Sino yung ama niya, no?
Pero wala kang napatunayan na may nilikha si Jesucristo. Oh. So, pakinggan mo itong aming
Sinasalaysay.
ipinapaliwanag, no, itong aral namin. At ipag ano mo dyan sa aklat, sa libro, no? Ikumpara mo. Kung sabihin mo na kung ito'y aral namin ay napulot lang sa kalsada, o yung aklat mo na naisulat, pinaniwalaan mo na. Kung marunong ka nang magbasa, binasa mo na, pinaniwalaan mo na na siya ang totoo. Pero ito kapatid, sabihin ko sa iyo, ang Diyos ay hindi mo rin nakilala. At ang iyong Diyos Ama ay hindi mo rin nakilala.
Ang God Almighty at ang Diyos Ama ay magkaiba. Ang God Almighty ay siya yung
Lumikha.
Creator.
Creator.
creator. Siya yung lumikha. No? Pero nasaan yan? Yan yung liwanag.
Hindi makita.
Yan yung berbo. No? Yung berbo na liwanag, wala pang istorya, wala kasi sabi ni Ama, nariyan na ang liwanag, wala pang lupa,
Wala pang langit.
Wala pang langit.
wala pang langit, wala pang lupa, wala pang tao. Pero nariyan na ang liwanag. Ang liwanag na yan ay walang pakiistoryahan, no? Hindi pa siya matawag na Diyos.
Wala pang kasaysayan.
Wala pang kasaysayan. Para magkaroon siya ng kasaysayan, ito ay lumikha. Nilikha niya ang langit, nilikha niya ang lupa, at nilikha niya ang unang tao, itong si Adan. Oh, ito pakinggan mo. Si Adan dito ang kumbaga sa pelikula,
Bida.
Siya ang bida.
siya ang bida.
Siya ang bida.
Oh. Kasi ang langit hindi magsalita yan, ang lupa hindi magsalita.
Ngunit,
Tao magsasalita.
So ang tao ang nagsalita.
Yung libro, Biblia talaga.
Dito, nilikha niya si Adan na parang estatwa pa lang. Kasi nilikha siya, wala pang buhay. Hindi pa siya hindi pa gumalaw. Oh. Pero, upang ang Diyos, para
Malaman natin.
ipaalam o kaya para mayroong gagalaw dito sa mundong nilikha niya. Dito, ang Diyos na makapangyarihan ay nagtrono kay Ama Adan. Sumanib sa kanya ang Diyos na makapangyarihan.
nanahan, brother, ang sumanib.
Ha?
Nanahan.
Tumira.
Tumira.
Tumira sa Dan.
Tumira sa katawan ni Adan.
Kasi pag sumanib, iba yon.
Ngayon,
Tumira sa katawan
Mm.
Saan ba yun?
ni Adan, yung makapangyarihan.
ni Adan yung makapangyarihan na Diyos.
So ano yon? Liwanag yon? Berbo yon? Buhay yon? Ano yon?
Hindi yung liwanag. Yung berbo nga yun, yung liwanag. <laughs>
Yung berbo.
Okay.
Kasi ang Diyos, no?
Berbo.
Sa Ilocano, sa U, balikas, bitla.
Mm.
Oh, salita, bigkas.
Oh.
Salita.
Yung salita,
Bitla.
yung balikas.
Bitla.
Gumalaw yun.
Bitla yun. Bitla yun. Balikas.
Salita. Kasi
Sa O, balikas, bitla. Kasi pag bitla, sabi mo, ngayon napaagda.
Salita. Salina, salita.
Okay, napaagda, parang magic.
Makita mo nga
No?
Salita, bigkas, wika. Kasi yun sa Tagalog.
Parang magic na nalikha ang si Adan. Yun. Dito nagtrono ang Diyos na makapangyarihan, yung birbo na makapangyarihan, yung salitang Diyos, dito nagtrono kay Adan.
Yung ababang salita na lang, nagkatawang tao na.
Kaya nga sa aral na ito, sa kapaliwanagan ng aral na ito, si Adan ay mustra ng Diyos, si Adan ay Diyos naging tao.
Templo, ehemplo.
Templo, ehemplo, at mustra ng Diyos.
Mostra.
So paano nagkasala sa paraiso? Sila ang unang nagpamilya, si Adan at Eva. Ito kasi ang tinatayuan ninyo eh, inaano ninyo eh. Si Adan at Eva, kung mo na isulat na sa aklat na nagkasala na.
Nagkasala.
Pagkatapos sabihin ninyo, kaya tayo naghirap.
Kay dahil
Tayo ay naghirap dahil sa pagkakasala ni Adan at Eva.
Yan.
Kaya nga itinutuwid ng katuruang ito. Magpasalamat tayo sa narito ang katuruang ito, mga kapatid. Hindi nagkasala ang ating pinanggalingan si Adan at Eva, kapatid. Sa katuruang ito, mapatunayan niya kung ano ang Diyos at kaano-ano natin ang Diyos. No? Itong ating buhay, ito ang koneksyon natin sa Diyos. Kaya nga hindi natin mapagsinungalingan ang Diyos <clears throat> kasi nakakunik tayo sa Kanya.
Siya bumubuhay sa atin.
Oo. At itong lupa, si Ina Eva ay galing, ang katawan niya ay galing sa lupa. So nakakonekta din tayo sa lupa. Kaya kung sabihin mo nagkasala ang ating pinanggalingan na si Adan at Eva,
Baka sabihin nilang galing sa tadyang si Eva.
wala kang pruweba. Binasa mo lang yung aklat, pinatunayan mo na siya ng katotohanan. Sabagay, hindi namin naman pinagsasapilitan itong aming aral. Kung maniniwala ka, salamat. Kung hindi ka maniwala, salamat pa rin. Kasi ang katuruang ito, sabi ni Ama, ay hindi mo ipagpilitan.
Kasi hindi rin namin sinabi ng katuruang nito na halika rito at mag-aral ka sa katuruang ito upang mailigtas ka. Ito ay kusa mong loob kung gusto mong makipagkaisa sa katuruang ito para sabihin hindi ka namin pinilit sa katuruang ito. Ito rin ang sabihin din ni Ama sa iyo.
Nya ta pastor dahil
Si Ama Martiniano, sabihin ninyo pa, isa ring ordinaryong tao, no? Kahit sabihin ninyo isang ordinaryong tao. Ngunit ang kaalaman niya, kahit pare, kahit abogado, ay hindi makapantay sa kanya, mga kapatid. At si Ama Martiniano lang ang nakapagpaliwanag ang salitang Diyos.
So, Ilonggo.
Oh. Pinatunayan niya na mayroong Diyos. Nasaan yung Diyos na yan? Yung nga sabi ko sa iyo, kung sabihin ko sa iyo kaya yung hininga mo ay siya yung Diyos Ama.
Pangyarihan ng Diyos.
Oh.
<clears throat> Diyos Ama.
Kasi tayo ay galing sa isang ama. Tayo rin ay galing sa isang ina. Wala nang ibang pinanggalingan natin. Maliban sa iyo, kung gusto mo, galing ka sa ano ng unggoy, lahi ng unggoy.
Monkey.
Tayo ay lahi ni Adan at Eva.
Monkey man.
Yan ang masasabi ko lang at dagdagan ko na ng amin.
Silindro.